Namin.
Mawalang galang ho.
<laughs>
Pwede matabi-tabi ho.
Sakit ah.
Punyeta.
Gago ka.
Ano na?
Bastos ka.
Bastos kung bastos, di ako nakubad. Uh, magandang hapon sa, inyo, sa lahat sa inyo na nanonood dyan.
Excuse me nga.
Sa bastos no, bastos.
Bastos, bastos.
Ngayon po, ang ano po natin, uh, magtuturo po ako ng chords.
Sabi nga,
At
Sandali nga.
masakit ha, bastos kayo.
ay na, nakalimutan ko yung ano.
Sige, subukan niyo bumalik. Babal, babasagin ko sa inyo to. At kung sa
Dali, sasoli ko na yung bote. Nakalimutan ko.
gago,
Hugas pa ako baso.
gago, ito po, magtuturo po ako ng chords ngayon. Huwag ka ng epal.
Ay, hindi na nga pala inuugasan to.
<laughs>
Teka, taka lang ha, taka lang.
Sarado pa pala yung tindahan. Taka na yan.
Linggo, sarado, wala namang holiday. Magtuturo lang nga po.
Holiday ngayon.
Magtuturo po ako ng chords mula A sa, yan po.
Sandali, magluluto ako na ano, kakang kakangkong.
Sige, kumuha ka doon. Kangkungin mo mukha mo. Magtuturo po ako. Dito mo tatapat, huwag sa gwapo kong mukha. Ito po ang A.
Ano ba tawag dito?
Yan ang string.
String.
Yan, ito ang mga string.
Dali nga.
May saglit lang.
Dali.
Tuturo ako ng chords. Doon ka, doon ka. Huwag kang epal. Ito. Ito ang A. Ito ang B. Bali yung A po, parang isa-shot nyo po.
Nakalimutan ko yung ano yung bike.
Salamat. Dito po. Yan. Yung B. Ipa-flat nyo po ito. Yan. Para po maintindihan nyo po, okay. Nandun po kay ano. Ito po ang C. Yan. Happy birthday. C. Ito po ang D. Tandaan nyo po ah. A, B, C, D. Ito po ang E.
Mm.
Ang F po ganito. Puta!
<laughs>
F. Ito po ang G.
Mm.
Ito ang H. Ito ang I. Ito ang J. J. Teka lang. J. Ito ang K. Ito, ibang chords po ito.
<laughs>
Parang ano po yan, power chord sa tawag. Diba? Power chord.
Power chords.
Chord. Yan po, nasa I na tayo. Nasa J. Nasa K. Nasa L. Nasa M. May M po ito, M. N. O. P. Q. R. S.
Hanggang Z.
T. U. V. W. X. Y. Z. <laughs>
<laughs> Tapos na po?
Sige na, sige na.